Hello, good day everyone and welcome to my channel. Sa vlog na ito, ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo, nabili ko na hair dryer. Ayan, hair dryer fashion. So, pwede nyo itong hanapin. Nabili ko to doon sa tindahan na na-feature ko last time. Yung mga sa Tmomo store dito sa Hong Kong, nabili ko siya. Ayan, so ganyan siya. Ayan, so kakabili ko lang dito. Nabili ko siya sa halagang 199. Ayan. Kung familiar kayo sa Dyson, siguro pag nakapag-check-in kayo sa 5-star hotel, ganun yung mga hair dryer nila. So, para siyang kaparehas nito. Ayan. So, yung Dyson, kapag nag-search kayo sa internet, nag-search ako sa internet kung magkano ang presyo ng Dyson is mga 18,000, meron 22,000, meron 26,000 ang presyo ng Dyson kasi mahal yun. Kasi maganda, maganda siya. Maganda to. Mabilis siya makakatuyo. Sobrang powerful niya. Okay? Napakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob. Kung ano-ano yung mga <laughs> naan sa loob. Yung function, yung mga naan diyan. So, meron siyang ano, meron siyang, ayan, meron siyang ganyan. Sa labas, parang Japanese yung sulat sa kay Chinese, Japanese. I do not know, I'm not sure. Chinese, Japanese ata to. Pero sa, ano niya naman, sa manual, meron naman siyang English. So, may English siya. Ayan, nabili ko siya ng 199 times 7 kung sa Philippine peso. At i-share bayaran kung magkano yung presyo niya. Okay. And then, okay. Ipapakita ko sa inyo yung mga, ito yung hair dryer. So, ayan, yung hair dryer. Tapos, ayan. So, ito yung cord niya. And then, ayan. <laughs> Dumilim eh. <laughs> So, ito yung cord and then ito yung, ayan, ito yung hair dryer. Ayan, ganito siya, M2. Nakalagay M2, parang gano'n nakalagay. So, ayan. Tapos, ito yung para sa, ano kaya ito is this? Wind control, this one, wind control. Hanggang ano siya, tatlong speed. Yung wind control, tsaka yung heat control, tatlong speed din. So, ayan. May iilaw siya, 1, 2, 3, ganyan. Kasi ito yung on and off, and then, habang ginagamit siya while using, gusto mo ng cold, <laughs> para lumamig yung hangin, ito, you can press this. Habang naka-on siya, ipipress mo siya kung naiinitan ka. So, para makontrol mo yung init. Ayan. Tapos, meron siya ditong holder. Pwede siya ilagay sa, kung saan mo siya ilagay, di ba? And then, nakasabit siya ganyan. Ayan, nakaganyan, sabit. And then, Meron siyang ganito. So, ito, dito siya nilalagay. Meron siyang magnet. Magnet siya. Ilalagay mo lang ganyan. Ito para, this is for the, kapag curly yung hair nyo, pwede itong gamitin para hindi maging straight yung hair nyo. So, good for the curly hair, this one. And then, this one. Ano ba yung function nito? Okay, ito. Ito ulit natin. <laughs> Ito yung flat siya. So, styling concentrator. Ito yung to create a concentrated jet stream which is good for styling. The wind direction concentration may aim at one area modeling but will not disturb other area hairstyle. So, nakapokus lang siya. Tapos, meron pa isa. Isa siyang ano, ayan. Di magnet din. Mas ano siya, mas malaki ng konti. Ayan. To create a concentrated jet stream which is good for hairstyling. For styling, the wind direction concentration may aim at one area modeling but will not disturb other area hairstyle. So, almost the same. Kaso, mas the same function this one. Okay. And then this one is like this. Soap mouthpiece. Suitable for fleeciness, modeling, blow the wind to compare downy. The temperature is low, prevents the scalp to overheat. Ayan. Kasi masyado siyang malakas. Masyado itong malakas. Kung gusto mo na ano, para mabawasan ng konti, you can use this one. Ayan. And then this one. This one is smooth flyaways. Ayan. Pag ganyan siya. <laughs> Pag flyaways ka, so maganda to. Ito favorite to ng iba. Favorite gamitin this one. Ayan. Coanda for flyaways. The flyaway attachment harnesses the Coanda effect to attract and lift longer hairs to the front while pushing flyaways out of sight. Use on dry hair for a smooth finish. Ayun. So, papakita ko sa inyo kung ano siya, kung gaano siya kalakas. So, ayan, in-on na natin siya. <laughs> Naka-plug siya. Ayan. So, paka sa inyo, i-on natin. Ayan. So, naka-on lang. Ayun, dito nakita nyo, may dalawang light dito eh. Hindi kita. Pero dalawa yan. Pero magiging tatlo. Ayan, tatlo siya. Yung heat control to. And then this one is a power. So, ayan, kita nyo tatlo. This is red.
So, dito yung white sa wind control and then sa heat control, yun yung red dito, tatlo yun. <laughs> Naamoy ko yung susunog. So, ayun. Okay, naka-plug to ah. Pero pakita ko sa inyo yung function nito. So, dapat regular nyo to nililinis. You need to clean this regularly. Nakita nyo, yung filter niya is super fine. So, para yung mga kung ano-ano alikabok, kaya habang papasok yung mga hangin, yung mga alikabok din na at the same time napasok. So, linisin nyo. Kailangan linisin lagi. Oh, nakita nyo? Ayan oh. Ganyan-ganyan ko lang, may mga dust agad. So, ayan. So, lagi niya linisin, okay? O, naglaglagan yung dust. <laughs> Wait. Tapos, pag ibabalik siya, magnet. So, magnet lang, magnet din. Okay, on natin siya. Para makita nyo kung gaano siya kalakas. Napakaganda ito gamitin during winter kasi, of course, di ba, we cannot sleep with wet hair. So, tapos we don't like to spend more time drying our hair. So, this is very helpful. Ayan, i-on natin. <laughs> Ganyan siya kalakas. Wait lang. Iwasan natin. Iwasan natin ng wind din pa. Ayan, wind. Ayan. So, wait lang. Iwasan din natin to. So, ayan, medyo, so, sobrang lakas, nakita niyo yung buhok ko. Talagang matutuyo agad. Di ba? <laughs> Hinaan ko na to. One, tag one only. One only, pero talagang sobrang lakas niya. Okay? Okay. So, okay. So, we can try this one. Paano ba ginagamit? <laughs> Ayan. Ayan.
So, medyo siya, nakikita niya nag-straight. Nag-straight siya. Siyempre, ayusin pa natin. Kanina yung my hair is super fly away, di ba? Okay, ayusin natin. Tingnan natin kung ayan, super fly away ang aking hair. Kasi syempre, nag-ponytail tayo. Ayan, ayusin natin. Ito pala na siya. Ayan. Basta nakakaano siya sa fly away. Parang hindi naman parang hindi maayos. <laughs> Gulo lang. Wait lang. May tapos. Ayan. Basta okay siya. Pero, basta nakakatanggal siya ng fly away kasi kakaspony ko lang ng buhok ko, di ba? Sobrang ano niya kanina. Ayan. So, medyo ano na siya. Kumbaga, pag ganyan ganyan mo, pwede nang ganyan, gusto mo medyo ayaw mo nakaipit, ayos lang. Ayan. Pero talagang ano gusto namin to sa, kasi mabilis siya makatuyo. Very easy to dry. Ayan. Sobrang lakas. Ayan. Ayan. So, ayun. Sugod na kayo dun sa Tmomo. Mura lang siya. <laughs> Nakita ko siya sa Lazada, 6. Merong maganda din na ano na ganyan hair dryer, Samsung. Ayun, tapos 5 years warranty. So, feeling ko okay, mas okay din yun kung wala kayong makitang ganito. Na ganitong ano, na ganitong blower, hair blower. Okay. And then, that's it. Nasabi ko na. <laughs> Sana nagustuhan nyo to. Ayan, maganda, di ba? Tapos, mura ko lang siya nabili. $199 Hong Kong dollar lang. Super easy to clean. And then, sobrang lakas. Very easy to dry the hair, no? Yun ang gusto ko. Ayan. So, na-share ko lang to ngayon. <laughs> Ayan. Thank you so much for watching, everyone. And bye-bye.